Magandang araw sa inyong lahat. Bilang Pangulo ng ating bansa, tungkulin kong tiyakin na ang bawat Pilipino, babae man o lalaki, ay may pantay-pantay na pagkakataong umasenso at mabuhay ng may dignidad. Ngunit sa kabila ng pag-unlad ng panahon, marami pa rin kababaihan ang hindi napapakinggan, hindi napapansin, at hindi nabibigyan ng patas na oportunidad. Dito pumapasok ang kahalagahan ng feminismo. Isang panawagan para sa tunay na pagkapantay-pantay. Ang feminismo ay hindi paglaban ng babae sa lalaki. Ito ay panawagan para sa isang lipunang hindi humahadlang sa pangarap ng babae. Hindi minamaliit ang kanyang kakayahan at hindi binabalewala ang kanyang tinig. Ito ay nagpapaniwalang ang bawat Pilipina ay may, may karapatang mangarap, magsikap at magtagumpay. Sa maraming dekada, nakita natin ang lakas ng kababaihan. Mga inang bumubuhay ng pamilya, mga gurong humuhubog ng kabataan, humuhubog sa kabataan, mga manggagawang nagbibigay ng sigla sa ekonomiya, mga doktor at sundalong naglilingkod sa bansa, at mga kabataang patuloy na nangangarap. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin napag-iiwanan, nabibiktima ng karahasan at nalilimitahan ng lipunan. Bilang Pangulo, tungkulin kong hindi lamang kilalanin ang problemang ito, kundi maglatag ng solusyon para sa mga ito. Malinaw na solusyon. Una, palakasin natin ang mga batas na lumalaban sa karahasan ng kababaihan. Magtatayo tayo ng maraming Women's Protection Centers na nakabukas twenty-four seven upang walang babaeng ang matakot humingi ng tulong. Ikalawa, ipapatupad natin ang Equal Pay Program upang masiguro na ang kababaihan, ang kababaihan sa trabaho ay tumatanggap ng sahod kapantay ng mga kalalakihan para sa parehong gawain. Ikatlo, ipapakilala natin ang Girls Education Fund, isang programang nagbibigay ng scholarship at school supplies sa mga bata mula sa mahirap na komunidad. komunidad. Ito ay libre. Ang edukasyon ang pinakamabisang sandata para sa kanilang kinabukasan. Ikaapat, sisiguraduhin natin na may sapat na representasyon sa kababaihan sa pamahalaan at sa paggawa ng polisya. Hindi natin matatamo ang tunay na pagbabago kung kalahati lang lamang ang bumoboses sa bansa at ang naririnig. Ikalima, maglulunsad tayo ng malaking kampanya sa buong bansa upang ituro sa, kabati, sa kabataan ang respeto, pagkapantay-pantay at kahalagahan ng karapatang pantao.
upang mabuwag ang malinaw na pananaw na paglalaganap ng diskriminasyon. Naniniwala ako kapag, may, kapag malakas ang kababaihan, mas malakas ang sambayanang Pilipino. Kapag malaya ang kanilang tinig, mas maliwanag ang kanilang kinabukasan o ang ating bansa. Kaya sama-sama tayong tumindig para sa feminismo. Hindi bilang ideolohiya, kundi bilang pangako sa pagkapantay-pantay, respeto at pag-asa. Ang laban ng karapatan ng kababaihan ay laban ng buong bayan. Maraming salamat at mabuhay ang kababaihan. Mabuhay ang Pilipinas!